Sa datos ng World Health Organization noong twenty twenty-four, tinatayang aabot sa labing limang milyon ang bilang ng mga solo parents sa Pilipinas. Dahil sa bigat na kaakibat na responsibilidad ng pagiging isang magulang, kabilang ang mga solo parents sa mga prioridad na maalalayan ng programang Magnegosyo Ta 'Day ng O V P. Kabilang sa mga pinakabagong benepisyaryo nito si Michelle Mayor ng Cebu City. Kwento niya sa amin, nakahiligan niya na ang pagluluto kaya't ang pagtitinda ng ulam ang kanyang pinasok na negosyo.
Oh, ganahan man jud ko ani, ma'am, kay malingaw man ko aning kaning magluto-luto ba kay makakaon pa ta nya kanang basta maling makuan lang jud ko. Ingon man sila kapoy ko no, pero di man, okay ra man.
Tulad ni Michelle, naalalayan din ng programa sa Nellissa. Pagtitinda rin ng mga masasarap na ulam ang kanyang pinagkakaabalahan sa loob ng apat na dekada. Sabi niya, natutunan niya ang iba't ibang teknik sa pagluluto mula sa kanyang lolo. Isa rin siya sa pinakaunang nagtinda ng mga Filipino dishes sa kanilang komunidad.
Kuan lang, ma'am, kanang kursunada lang. Oo. Kay nga ako gong kuan lolo mangluluto magsud-an.
Ipinagpapasalamat naman ni Melissa at Michelle ang malasakit at pagtitiwala ng tanggapan sa kanilang kakayahan sa pagpapatakbo ng negosyo. Anila, malaking tulong ang programa lalo na sa kanilang mga solo parent.
I-roll-roll ra nako. Kuan ang akong halin akong i sana mo akong i pangumpra ra sad. Mm. Na mga karne ana. Snack usahay mag-barbecue mahapon.
Nalipay nalipay kay ko, ma'am, eh, kay dako na sad biya tog tabang, labi na ang amount niya nga fifteen baya. Dako na kay tog tabang sa akong kanina ani akong puhunan-puhunan.
Unsa may gipamalit nimo sa fifteen thousand?
Kuan karne nya nakapalit kog bugas nya katong mga lamas.
Mula dito sa Cebu City, ako si Maribeth Adlawan, lahat para sa Diyos, Bayan at Pamilyang Pilipino. Valiente News.